Naka-red alert na National Disaster Risk Reduction and Management Council para sa posibleng epekto ng Bagyong Crising sa Mindanao. Partikular na tinututukan ng mga probinsyang nasalanta noon at hindi pa nakakabangon mula sa Bagyong Pablo. May news to go si Bam Alegre.
Sa Surigao City, bumuhos na ang ulang dala ng Bagyong Crising. Malakas na rin ang hampas ng mga alon kaya kinansel na ang mga biyaheng pandagat doon. Sa Compostela Valley naman, pabugso-bugso na rin ang ulan. Di pa man tuluyang nakakabangon sa pananalasa ng Bagyong Pablo noong Disyembre, naghahanda na ang mga otoridad sa posibleng paglikas ng mga residente sa lugar.
Yung Comval, may mga lugar like New Bataan, Monkayo, yung mga hard hit din ng Pablo. Ito yung mga malalapit na lugar doon sa Oriental. So, alerted na po sila.
Ang mga otoridad naman sa Davao Oriental nakaalerto na kahit hindi pa malakas ang ulan. Handa na raw ang mga residenteng lumikas kahit wala pa mang ipinapatupad na preemptive evacuation.
Yung mga tao, parang cooperative din na in case magdating, prepared naman sila kahit paano.
Muling nagbabala naman ng NDRRMC sa mga nakatira sa landslide at flash flood prone areas na mag-ingat para iwas disgrasya. Bam Alegre, GMA News.